Emosyonal na post ni J M de Guzman, dinagsa ng suporta mula sa netizens. Sa isang tapat at emosyonal sandali, ibinahagi ni J M de Guzman sa social media ang isang video na nagsiwalat ng damdaming higit pa sa kayang ipahayag ng mga salita. Tahimik na tumutulo ang kanyang mga luha, tila ibinubunyag ang laman ng kanyang puso. Kilalang mahusay sa pagganap at bukas sa kanyang mga personal na pinagdadaanan, hindi nagbigay ng malinaw na paliwanag si J M sa likod ng kanyang emosyonal na post. Ngunit ang kanyang napiling caption ay nagsilbing matinding pahiwatig, isang verse mula sa worship song na Oceans ng Hillsong United. Para sa mga fans na pamilyar sa pinagdadaanan ni J M, lalo na ang kanyang laban sa anxiety at mental health, tumagos sa puso ang tahimik at emosyonal niyang post. Agad namang bumuhos ang suporta, nagpaabot ng mensahe sa Vina Morales, Jason Abalos at Fifth Solomon kasama ang mga fans na nagpapaalala kay J M na hindi siya nag-iisa at naroroon lang sila kung kailangan ng aktor ng taong makakausap. Nagpaabot din sila ng mga mensahe ng katapangan at hiniling na huwag susuko sa laban ng buhay. Bagamat nanatiling pribado ang dahilan ng kanyang pagiging emosyonal, nagsilbi itong paalala ng katahimikan ay maaaring may dalang unos at ang pagpapakita ng hinaing ay isang anyo ng katapangan.